Sa nakaraang kaganapan na ating kwento ay natapos tayo nang bigla na lamang napabuntong hininga ang ating bida sa kadahilanang naisip niyang mukhang hindi siya ngayon makakabisita sa Chen family dahil sa mga bagong tauhan, subalit sa huli ay pinagbigyan niya rin ang dalawa sa nais nilang pag-usapan kaya hinikayat na niya ang mga itong umalis habang itinuturo naman ng dalawa ang tamang daan patungo sa pribadong lugar. Makalipas lamang ang ilang sandali sa kanilang paglalakad ay nakarating na rin sila sa lumang gusali at agad rin silang pumasok sa isa sa mga silid nito. Matapos makaupo ay inutusan na ni Finzon ang mga lalaki na sabihin na sa kanya ang nais nilang sabihin. Nang marinig iyon ay agaran na ring sinimula ng lalaki ang gusto nitong iparating kung saan pinunit niya ang kanyang damit, at hindi nagtagal ay lumabas ang makisig niyang pangangatawan na mayroon ring malalaking peklat habang ang ating bida naman mula sa kabilang tabi ay biglang pinagpawisan. Subalit naunawaan niya ring gusto lamang nitong ipakita ang kanyang mga peklat sa katawan, gayunpaman itinanggi iyon ni Long Yi dahil hindi raw iyon ang gusto niyang iparating. Ihinayag niyang sila ay isa sa mga taong pinag-eksperimentuhan kaya tinanong ng ating bida ang patungkol roon. Tumugon si Long Yi sa pagsasabing tama ang narinig nito at ipinaliwanag niyang inampun sila ni Mr. Long bilang anak noong 7 taon pa lamang siya, gayon na rin ang sila ay magsimulang sumailalim sa hindi makataong eksperimento. Noong una ay mahigit 20 magkakapatid sila, ngunit ngayon, siya na lang at si Long Wu ang natitira. Dagdag pa niyang sa pagkakataong ito ay sinusuportahan ng pamilyang Ye si Chen Tianwei sa labanan ng kota sa Ocean East, samantalang ang nasa likod naman ng pamilyang Ye ay si Mr. Long. Inilabas niya ang kanyang cellphone at sinabi niyang ang nakasalalay sa kayamanan ni Mr. Long ay ang mga pinag-eksperimentuhan nitong tao. Habang iniaabot ang telepono sa ating bida ay ihinayag niya ring nandyan sa loob ang lahat ng impormasyon patungkol sa eksperimento, kaya naman nais niyang tingnan ito ng kanyang Panginoon. Matapos makuha at mabasa ni Finzon ang nilalaman ay nagulat siya sa kanyang nalaman, kung saan sa galit niya ay nawasak niya ang telepono na ibinigay ni Long Yi at tinawag niyang isang masahol pa sa hayop ang nilalang na nasa likod ng lahat ng ito. Dagdag pa ni Long Yi na sa makatuwid iyon ang dahilan kaya ngayon siya at ang kanyang kapatid ay nais sumali sa kupunan nito, sa kadahilan ng hindi na nila gusto pang mamuhay sa ganoong moral na bangkaroteng buhay. Sa pahayag ng lalaki ay napatitig rito ang ating bida ng seryoso at nang sa ganoong paraan ay masuri niya kung nagsasabi ang dalawa ng totoo, kaya naman mabilis ipinaliwanag ni Long Wu na hindi sila ng kanyang kapatid ipinadala ni Mr. Long. Ngunit hindi rin nagtagal ay agad rin si Finzon naniwala at sinabi niyang magmula ngayon ay magtatrabaho na ito sa kanya, kaya't nang marinig ay labis na natuwa ang dalawang magkapatid kung saan parang hindi pa sila makapaniwala na talagang pinayagan sila ng ating bida. Lumuhod ang dalawa sabay yuko upang magbigay galang habang labis ang pasasalamat, ngunit inutusan lamang naman ang mga ito ng ating bida na tumayo at sabihin sa kanya kung ano ang layunin ni Mr. Long bakit nito pinag-eeksperimentuhan ang mga tao.
Nang marinig ay agad ipinaliwanag ng dalawang magkapatid ang dahilan kung saan sa una ay sinabi niyang mula pa mismo sa loob ng halos 20 taon ay naghahanda na si Mr. Long ng mga pinag-eeksperimentuhang tao. Inilarawan niya ito bilang isang kasangkapan kung saan ang mga eksperimentong tao ay tumutukoy sa paggamit ng teknolohiya at ilang mga nakakalason na sangkap upang mapabuti ang katawan ng mga ito, dahil dyan ay nilalayo nitong maabot ng katawang tao ang mga teoretikal na limitasyon nito. Dagdag pa ni Long Wu na bukod dyan ang mga taong ito ay itatalaga sa iba't ibang rehiyon sa buong bansa, kung saan ipapasok sila sa lahat ng mga klase sa lipunan kabilang na ang hangganan. Sa sinabi ng magkapatid ay napagtanto ni Finzon na para itong isang malaking laro, samantalang ipinagbigay alam naman ni Long Yi na ang Ocean East City ay mayroon ding tiyak na bilang ng mga taong lihim na pumapasok sa lungsod. Sa pagkakataong ito, kaya dumating si Mr. Long sa Ocean East ay upang gumawa rito ng ilang base na gagamitin sa pag-eeksperimento ng tao at unti-unting palawakin ang sukat ng kanyang base. Kamakailan lamang raw ay may isang malaking orphanage ang naitatag sa Ocean East, na siyang nagsisilbing lihim na base para sa mga gawaing eksperimento. Sa kabilang banda nagtaka ang ating bida nang marinig niya ang sinabi ni Long Yi na bahay ampunan, at nang marinig ito ay agad tumugon si Long Wu na tama ang nalaman ng kanyang nakakataas dahil dito sinisimulan sa mga bata ng mga ito ang pag-eeksperimento. Napatingin si Long Yi sa kanyang katawan sabay pinatibay niya ang ibinulgar ng kanyang kapatid sa pagsasabing sa makatuwid raw ay ang mga ulila na walang magulang ang naging pinakamahusay na pagpipilian. Kaya naman dahil sa mga paliwanag ng dalawa ay tuluyan ng nakumbinsi ang ating bida, at habang nandidilim ay inutusan niya ang dalawang dalhin siya ng mga ito sa bahay ampunan upang magmasid-masid. Gayunpaman biglang napatingin ang dalawang magkapatid sa isa't isa na para bang nagdadalawang isip pa, kaya't tinanong ni Finzon kung anong problema. Nang marinig ay malungkot na tumugon si Long Yi na ang dahilan ay masyadong mahigpit ang depensa sa lugar na iyon, ngunit tinanong naman ng ating bida kung natatakot ba ito o nag-aalala lamang siyang malaman ni Mr. Long na tumiwalag ito sa sariling grupo. Subalit mariing ipinangalandakan ni Long Yi ng malakas na siyempre hindi, sila ang may kagustuhang sumali sa ilalim ng utos nito gayon din kung saan wala silang takot kahit nakaharap pa nila si kamatayan. Kaya naman dahil dyan ay lumabas na din ang ating bida sa silid sabay akit sa dalawang lumakad, samantalang ang magkapatid naman na nasa likod ay muling napatingin sa isa't isa na para bang nagtataka. Makalipas ang ilang sandali sa tulong ng gabay ng bagong tauhan ay tuluyan na rin silang nakarating sa nasabing lugar, kung saan agad bumungad sa harapan ni Finzon ang mga tao rito sa anyo ng karpintero, isang gwardya, at katulong ngunit malakas ang dating. Nang makita ni Finzon ang mga taong nasa kanilang unahan ay napasambit na lamang siyang lahat ng mga ito ay isang martial artist kung saan nakabisado na nila ang pangloob na kapangyarihan na labis niyang ikinawili.
Sa kabilang banda agad na lumapit ang isang lalaki at habang itinataas ang kanyang kamay bilang senyas ng pagpigil ay binati niya muna ang mga dumating. Pagkatapos lamang ay ipinaliwanag niyang ang lugar na ito ay isang saradong bahay ampunan kaya tinanong niya na may mahinahong tono kung maaari niya bang malaman ang kanilang hinahanap. Labis na nagtaka si Finzon nang malaman niyang sarado na ang lugar na ito, na agarang sinang-ayunan naman ng lalaki habang itinuturo ang daan palabas sabay ipinakiusap niya sa mga itong lisanin ang lugar. Makalipas ang ilang sandali ay naglakad na rin ang ating bida dahilan upang mapasambit ang gwardya na magaling ngunit bigla niyang napansin na maling landas ang tinatahak nito, kaya naman agad itong tinapik ng gwardya sa balikat sabay tanong na naghahanap ba ito ng kaguluhan. Gayunpaman sa ginawa niya labis siyang nagulat sa kanyang naramdamang kakaiba kaya sa kanyang kaloob-looban ay napapatanong siya kung isa ba itong bihasang manlalaban, kaya't natigilan siya ng ilang sandali mula sa kanyang kinatatayuan na takot na takot. Ngunit hindi rin nagtagal ay napabitaw siya sapagkat hindi na niya kinaya pang panatilihin ang kanyang kamay sa balikat ng ating bida. Balisa siyang nagbalik tanaw sa sinabi sa kanya ng kanyang kapitan na walang sinuman ang maaring pumasok sa loob dahilan upang maisip niyang mukhang nakapaghanda ang tatlong ito. Samantala sa eksaktong sandali ring iyon ay may isang nilalang ang dahan-dahang nagtungo sa kaganapan dahil sa napansin niyang hindi biro ang mga dumating, at nang makalapit ay tinanong niya ang gwardya kung ano ang problema. Mabilis namang lumapit ang gwardya habang tinatawag ang lalaki bilang kapitan. Ilang sandali lang ay pabulong niyang ipinaliwanag na mukhang ang taong nasa kanilang harapan ay isang martial arts practitioner na kung saan tiyak na magdudulot dito ng kaguluhan. Nang marinig ng kapitan ang paliwanag ng kanyang tauhan ay pilit siyang ngumiti sa ating bida at pinakilala niya ang kanyang sarili sa pangalang Kent bilang security captain dito. Pagkatapos ay ipinagbigay alam niyang talagang sarado ang bahay ampunang ito, ikinatuwiran niyang dahil iyon sa tinitiyak nila ang kaligtasan ng mga bata. Sa makatuwid, ang walang kaugnayang individual sa bata ay mahigpit na pinagbabawalang makapasok, kaya naman sana daw ay maintindihan nito iyon. Nang dahil sa pinagsasabi ng kapitan ay nanghinayang ang ating bida ngunit hindi na siya roon nabigla pa. Gayunpaman bago siya tuluyang umalis ay pinasulyapan niya muna ng isang tingin ang lalaki dahilan upang manginig ang pangangatawan nito. Makalipas ang ilang sandali matapos tuluyang matiyak ng tauhan na nakalayo na ang tatlo ay agad niyang tinanong ang kanyang kapitan kung nailantad ba nila ang kanilang mga sarili. Subalit hindi naman dito sumagot si Kent habang nanggagalaiti bagkus ay sinabi niya lamang na huwag siya nitong tanungin ng walang kabuluhang tanong, sabay iniutos niya ritong isagawa ang pinakamataas na antas ng paghahanda ngayong gabi.
At nang marinig iyon ng tauhan ay mabilis itong sumunod nang wala ng katanungan pa. Samantala mula naman sa panig ng ating bida, sinabihan niya ang kanyang dalawang tauhang sama-sama nilang palihim na papasukin ang bahay ampunan ngayong gabi. Bukod dyan ay tinanong niya ang mga ito kung pamilyar ba sila sa mga pasikot-sikot sa loob. Gayunpaman dahil sa walang sumasagot kahit sino sa dalawa ay itinuring niya na lamang ito bilang pagsang-ayon, kaya naman natuwa siya sapagkat wala na silang puproblemahin pa. Makalipas ang ilang sandali pagkaalis ni Finzon ay biglang napangiti ang dalawang magkapatid ng malawak, samantalang sa kabila naman ay napatawa ang ating bida habang naglalakad. Pagsapit ng kinagabihan, habang masusing nagpapatrolya ang mga gwardya ay sinasabi ni Kent sa lahat na kutob niya ngayon sa salakay ang mga lalaki kanina. Gayunpaman walang kamalay-malay ang mga bantay na nalusutan na pala sila ng tatlo sa pamamagitan ng mabilis na paglundag sa pader patungo sa isa pa hanggang makarating sila sa tuktok ng malaking gusali. Pagpasok nila sa loob ng lihim na base ay sinabi ni Long Yi sa ating bida na sundan lamang siya nito, at habang nagtatago ay lumitaw sa unahan nila ang dalawang gwardya kung saan ipinahayag ng isa na normal lamang ang lahat na sinagot naman ng kanyang kasamahan na naintindihan niya ito. Subalit dahil sagabal ang dalawa ay agad nang sumugod si Long Yi ng mabilis, at sa isang iglap agad niyang napatahimik ang dalawang bantay sa pamamagitan ng pagpalo ng sapat sa batok nito dahilan upang sila ay sapilitang makatulog. Makalipas lamang ang ilang sandali ay iginapos niya ang dalawa at tinakpan niya rin ang bibig ng mga ito ng panyo para maiwasan ang ingay sakaling magising sila. Hindi rin nagtagal sa kanilang paglalakad ay tuluyan na rin nilang natanaw ang base mula sa dikalayuan, kaya agad ipinagbigay alam ni Long Yi sa ating bida na ang gusaling iyon ay ang residential area kung saan sa ilalim ng lupa nito ay nanduroon ang kinaroroonan ng lihim na base na siyang ginagamit sa iligal na gawain. Subalit nang maglalakad na sana sila ay bigla na lamang ang mga itong natigilan ng maramdaman nilang may dumating na mga bantay, kaya naman sinabihan muna ni Long Yi ang ating bida na maghintay pa ng isa pang minuto, magpapalit lamang ang mga ito ng panibagong posisyon habang ang mga taong ito ay maninigarilyo sa gilid. Ipinaliwanag niyang sa ganoon nagkakaroon sila ng blind spot sa isang parte, kaya naman saka lang sila mabilis na makakapasok sa loob kung saan dadaan sila sa bintana. Sa sinabi ni Long Yi ay biglang napatahimik si Finzon dahil sa sobrang dali lamang pumasok, kaya't nang makita ni Long Yi ang reaksyon ng ating bida ay tinanong niya kung anong problema. Gayunpaman tumugon ang ating bida na wala lang, kasabay nun pagdating ng tamang oras nang magtipon ang mga gwardya sa isang gilid upang manigarilyo ay agaran na rin silang mabilis dumaan sa bukas na bintana.
Ilang sandali pagpasok nila sa loob ay ipinagbigay alam ni Long Yi kay Finzon na ang lihim na base kung saan isinasagawa ang eksperimento ay nasa negatibong ikalawang palapag, kaya inakit niya na ang ating bidang dumaritso doon. Samantala diretsahang sinabi ni Finzon kay Long Yi na mukhang hindi masyadong maganda ang pagtitiis ng isipan nito, at nang marinig iyon ni Long Yi ay parang nandilim ang kanyang paningin habang tinatawag ang ating bida, kaya naman napabuntong hininga ito sabay inakit niya na rin ang dalawang magpatuloy. Maya-maya lamang habang bumababa siya sa hagdan, bigla namang siyang nagtaka sa kanyang nakitang base ayon sa dalawa gayong tila masyado yatang kakaiba ito. Samantala agad namang nagtungo si Long Yi sa kabilang dako upang buksan ang tarangkahan para sa ating bida, kasabay nun matapos niyang ilagay ang passcode ay pinindot niya na rin ang isang malaking buton. At sa kanyang namang ginawa ay tuluyang dahan-dahang bumukas ang malaking pinto, kaya't sinabihan na niya ang kanyang Panginoong pumasok sa loob. At nang marinig iyon ay hindi na nagdalawang isip pa ang ating bida at agad na siyang naglakad, samantalang ang dalawa namang magkapatid na naiwan katabi ng tarangkahan ay bigla na lamang nagbigay ng senya sa isa't isa sa pamamagitan ng pagtungo. Matapos iyon ay pinindot ni Long Yi ang isa pang buton ngunit sa pagkakataong ito ay kulay pula ang pindutan sabay dali-dali silang umatras ng mabilis palayo sa ating bida. Gayunpaman alam na ng ating bida sa una pa lamang ang binabalak ng dalawa, dahil dyan agad niya nang hinila papasok ang dalawa bago pa tuluyang magsara ang bakal na pinto kaya kasama niya ay nasaraduhan din ang mga ito. Kasabay ng pagsara ng tarangkahan ay ang siya rin namang pagbukas ng maraming ilaw na nakalagay sa loob. At sa nangyari ay lumitaw sa magkabilang bahagi ang sobrang daming tao, ngunit hindi na ito ikinagulat pa ni Finzon at tinanong niya ang dalawa kung ito ba ang plano ng mga ito. Nang marinig iyon ay hindi na ito itinanggi pa ni Long Yi, bukod dyan ay tinanong niya ang ating bida kung matagal na ba nito iyong alam. Gayunpaman ibinalik lamang ni Finzon ang katanungan, kung saan iniisip daw ba talaga nitong maaari siyang malinlang sa ganoong taktika na halatang talagang plinano. At nang marinig naman ni Long Yi ang isiniwalat ng ating bida ay lalo pang lumawak ang kanyang ngiti habang nilalagyan ng panloob na enerhiya ang kanyang dalawang kamay, sabay may pangungutya niyang sinabing kahit na nalaman na nito ang katotohanan ay mayabang pa rin ito at masyadong kampante. Bukod dyan ay ipinahayag niyang nahuli na nila ito sa ihinain nilang bitag, kaya naman mayabang niyang sinabi na ngayon ay kanya na itong buburahin para sa kanyang ama-amahan. Samantala mula sa kabilang dako pagdating ni Kent sa kaganapan ay tinawag niya ang alias ng ating bida bilang hari ng digmaan, kung saan ito ang siyang nag-iisang lalaki na di umano ay kapantay ng kanyang ama-amahan subalit wala naman palang kakwenta-kwenta. Sa sinabi ng mayabang ay tinanong lamang naman ito ni Finzon kung alam ba ni Mr. Long ang kanilang kalukuhang pinaggagagawa, ngunit sa tanong ay pabalagbag lamang itong sinagot ni Long Yi na dadalhin niya pauwi ang ulo nito at sa ganoong paraan ay tiyak na malalaman rin ng kanyang ama ang lahat.
Sa pinagsasabi ng hangal ay hindi na ito pinatulan pa ng ating bida bagkus ay kinumpirma na lang niya ang kanyang hinala. Sa kanyang pagkakatanda daw ay tinanggihan ng ama-amahan nito ang kanilang mga sahestyon. Subalit sumagot lamang si Long Yi sa pagsasabing ang mga pinag-iinimik nito ay walang kabuluhan, kaya't bigla na lamang napatawa ang ating bida at ipinangalan da kanyang siguro ang pagkakaroon ng ampung anak tulad nito ay tiyak niyang isang kahihiyan para kay Mr. Long. Sa kabilang banda mayabang na ikinumento ni Kent patungkol sa ugali ng hari ng digmaang ipinapakita, kung saan kahit nasa bingit ng kamatayan ay ganito pa rin ito katigas ang ulo. Bagamat talagang ang malakas ito at nangunguna ng mag-isa upang sugpuin ang mga kalaban para bantayan ang hangganan, hindi makakailang isa pa rin itong hamak na mortal. Sa kabilang banda habang naghahanda ang mga tauhan sa sabay-sabay na pagsalakay ay ipinagmayabang pa ni Kent ang kanilang mga armas at puwersa, ipinangalan da kanyang ang lahat ng mga taong ito ay isang inner power fighter. Dagdag niya pang ang sandata sa kanilang mga kamay ay gawa sa makabagong teknolohiya, kung saan ito'y nagtataglay ng hindi kapani-paniwalang talas, at higit sa lahat ay mayroon rin itong lason. Sa pamamagitan ng isang patak lang, kahit na ang dambuhalang elepante ay tiyak ang kamatayan sa ilang minuto lamang. Pagkatapos ng mahabang paliwanagan ay agad niya na ring inutusan ang kanyang mga tauhang umatake, na agara namang sinunod ng lahat kaya naman tuluyan ng naganap ang unang bakbakan ng ating bida sa gabing ito laban sa ipinagmamalaking tauhan at sandata ng mayabang na kapitan. Maging ang dalawang hangal na magkapatid na Long ay hindi rin nagpahuli sa kaganapan at agara na rin silang dali-daling sabay na sumugod habang nakangiti ng malawak, subalit sa ginawa ng dalawa ay tinitigan lamang ito ng matalim ni Finzon na may nag-aapoy na mga mata. At sa isang iglap ay bigla na lamang napasukan ng dugo ang mayabang na si Long Yi habang bakas sa kanyang kaliwang pisngi ang isang matinding atake mula sa ating bida sa hindi kapani-paniwalang bilis. Gayon na rin ang kapatid nitong hangal ay inabutan rin ng mabilis at malakas na suntok ngunit ang pagkakaiba lang ay sa kanang pisngi ito pinatamaan ng ating bida. Dahil sa tindi ng ataking iyon ay tumilapon ang dalawa patungo sa tarangkahan, samantalang sa kapareho namang sandaling iyon ay isa-isa nang pinapabagsak ni Finzon ang mga tauhan ni Kent sa isang kisap mata kasabay rin ang pagkuha niya sa sandata ng mga ito ng walang kahirap-hirap. Matapos lamang niyang kolektahin ang lahat ng patalim ay sinadya niya naman itong ilaglag sa sahig, kaya naman nang makita ni Kent ng malinaw ang lahat ng pangyayari ay gulat na gulat siyang nagtaka kung talaga nga bang tao ang ating bida. Gayunpaman hindi naman niya iyon sinagot bagkus habang pinapagpag ang kanyang damit at dahan-dahang lumalapit ay sinabi niya na kung ito laang ang plano nito, ang tanging masasabi niya lamang ay masyado siya nitong minamaliit kaya ganito ang kinalabasan.
Subalit mariin namang itinanggi ni Kent na iisa lamang ang kanyang ihinandang bitag. Napangiti siya at mula sa kung saan ay kinuha niya ang isang kakaibang bagay na mahaba. Makalipas ang ilang sandali matapos lamang ibato ni Kent ang kakaibang bagay sa sahig ay kaagad itong naglabas ng makapal na usok na siyang humalo sa hangin habang kanya namang sinasabi ng may pagmamalaking ito ang kanilang pinakabagong biochemical gas dahilan upang pabahagyang magulat rito si Finzon. Nang dahil din doon ay tinakpan niya ang kanyang ilong at bibig ng kanyang kamay, subalit napamulagat ang kanyang mata sa kanyang nasaksihan nang makita niyang bigla na lamang tinubuan ng kakaibang maraming butlig ang kanyang balat sa braso. Kaya naman nang makita ni Kent ang nangyayari sa ating bida ay napahagalpak siya ng tawa ng pagkalakas-lakas, bagamat di pa alam ang resulta ngunit agad niya nang ipinahayag kung saan kahit na ang walang kapantay na hari ng digmaan ay walang-wala kundi isang mortal na katawan at sadyang walang kakayahang baliwalain ang gas na ito. Samantala habang pinagmamasdan ni Finzon ang mga lumitaw na butlig sa kanyang braso, sa kabilang banda naman ay kinuha itong pagkakataon ni Kent upang samantalahin ang sitwasyon at inilabas niya ang kanyang patalim. Higit sa lahat ay lakas loob pa nitong sinabi sa harapan pa mismo ng ating bidang pumunta sa impyerno, subalit dahil dyan ay hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Finzon at agad niyang sinunggaban ang mayabang na labis nitong ikinagulat. Hinawakan niya si Kent sa leeg sabay itinaas niya ito sa ere, kaya't labis ang hangal pinagpawisan ngunit kahit na gayon ay nagawa niya pang itanong kung paano yun nangyari. Nilinaw ng ating bidang masyadong maliit ang gas na ibinigay nito kaya naman tinanong niya kung talaga bang iniisip nitong matatalo siya sa pamamagitan lamang ng mahinang klaseng ataking iyon. Samantala namang sa higpit ng pagsakal ni Finzon ay muling napaubo si Kent ng dugo dahilan upang magpumilit na itong pakawalan siya, kaya't bago pa matuluyan ang mayabang ay agad na itong binitawan ng ating bida sabay sabing hindi niya ito papaslangin sa kadahilanang mayroon siya ritong katanungan. Kasunod lamang nito ay tumalikod na rin ang ating bida sabay sabing pumunta sila sa kung saan para doon mag-usap, na ikinagulat ni Kent subalit dahil wala rin naman siyang magagawa kaya pumayag na lamang siyang sumama sa ating bida. Nagtungo siya sa pinto para buksan ito sapagkat tanging sila lamang ang makakagawa nun bukod kay Finzon. Matapos nun ay tuluyan na rin nilang nilisan ang silid at naglakad patungo sa mas angkop na lugar ayon sa nais na kapaligiran ng ating bida. Dito ko na po muna puputulin ang ating kwentuhan. Maraming salamat sa panunood at gayon na rin sa matsatsaga kong mahal na manunood hanggang sa susunod muli.